So magandang araw mga idol. Nandito po tayo ngayon sa ating kalabaw na nagpaligo dahil sa init mga idol. Ayun o, ang falls natin, ang laki. Ayan. So mag-araro po tayo ngayon. So mag-araro po tayo ngayon gamit yung kalabaw natin na malakas, yung ating uh, katuwang sa farm. Ito yung kalabaw natin mga idol. Oh, sarap ng paligo niya. Mm, tuwang-tuwa siya oh. Shh. Yun si Toro mga idol. Si Toro na katuwang natin sa trabaho o sa pagsasaka. You know, laki ng kanyang paliguan. Ayun. Yun mga idol. Oh. Oh. Hirap pala pag akyat sa karabaw dito mga idol. Sa kalabaw. Kasi yung lalim. Tsaka nahirapan ang ating kalabaw sa pag-akyat sa ating kalab sa atong palabugan or paliguan niya. So pero itong pinakamagandang uh, paliguan mga idol, dahil ito ay isang ah, walang bato nga paliguan, puro putik o puro lap o lupa. Yun, tingnan nyo ha, sobrang hirap.
Ayan. Kinaya rin niya. Idol. Kinaya rin ng ating kalabaw na umakyat siya na ganyan kahirap. Yan. Oh. Oh. Oh, oh. Lagyan muna natin ng araro. Oh, oh, oh. Oh. Ayan. Itong araro natin mga idol. Oh. Mga sinadto, sinang lumang panahon pa. Nung unang panahon pa ito, mga idol. How, how, how. Pooh! Yan. Yan, diba? Tayo sa taas magraro, mga idol. Oh. Yan. Ang init. Oh. Oh. Hirap mga idol, mainit. Yan ang kalabaw natin, oh. Ginagamit sa pag-araro. Bubungkal ng lupa. Yan mga idol, mag-araro po tayo.